Hi mga palangga! So, isi-share ko po sa inyo ang buhay probinsyana. So, ito nga, i-flex ko lang sa inyo mga palangga, yung miracle fruit ng aking lola. Ang dami-dami niyang bunga mga palangga. So, ito na mga palangga. So, mga palangga, ito. So, ang dami-dami. Ito.
So ngayon mga palangga ay magkuha tayo ng buko para ihalo sa ating gulaman. So ang umakyat pala dito mga palangga yung kapatid ko na babae. Sabi ko sa kanya, ako na. Eh, gusto niya eh, siya daw ang kukuha ng
Ako na po, David ay. Kabao lagi ko. Puli-puli ta. Tanawa ko ron, oh. Hi mga palangga! For today's video, magluluto tayo ng fish balls. Maraming bata dito. Let's go! Muna. So, mo din.
So ngayon, next na gagawin natin is lulutuin yung gulaman. So halo-haloin lang natin hanggang ma-dissolve. Tapos nilagay ko na dito yung condensed milk. So yung mga bata, mga pala, dito mga palangga is nag-aantay na sila. Kasi luto na yung fish ball, tapos ito na yung hulihan na um, yung gulaman. So pagkatapos niyan, ito na nga, kumakain na nga kami. Ang saya-saya. Sarap ng merienda. Kainan with family. So, masaya dito sa probinsya dahil may marami akong makakasama. Hindi gaya doon sa city pa ako mga palangga, ako lang mag-isa. Tapos pag magkasakit, ako lang din mag-isa. So maraming salamat sa aking pamilya na nakasuporta sa akin.
Lami kayo guys ang sauce namo guys, siomai sauce o fishball guys, guys. Lami kayo ang blend. Naduha kamot daghang kamot. Pa lang. <laughs> Mm.